Naputulan nin sarong guramoy sa walang kamot an 40 anyos na si Jonel Orolfo, kan Barangay 1 Garchitorena, Camarines Sur, makalihis na pagtatagaon kan saiyang kakambal alas 11:30 nin aga kan nakalihis na Miyerkules. Binisto ni Police Executive Master Sergeant Santos Jose Mora, an Municipal Executive Senior Officer kan Garchitorena Municipal Police Station, an suspek na si Giselle Orolfo, 40 anyos, may agom asin residente kan parehong banwaan. Base sa investigasyon kan PNP, mantang sibot sa pag-asikaso kan ataman na karabaw an biktima. Basang na sana ining sinugod asin pinagtataga kan sospek, rason ngani magsapo ini nin mga lugad sa kamot asin tabay. Marikas man na nai-report kan esposa kan biktima na si Maricel Orolfo an insidente sa otoridad kaya tulos na nadakop an sospek.
Sa parte po, ma'am, kang PNP, aram man po nindo na iyan po talaga ang sinumpaan <laughs> ning ano, trabaho. Kaya anytime pong ano na may dawa ngani po dis oras igdi, basta sa tawag po kang trabaho may maghagad digdi samuya kay assistance, police assistance, nire-respondihan mo po tabi iyan na ano, para maano ta din po ang mga tao.
Sa kung ano an motibo kan suspek sa krimen, ini an padagos pang pigaaram daa kan PNP.
Po makaiwas sa mga arog kaya ng mga insidente. Siguro kung ano man po ang diit na bagay na dai baga po baga pagkakaintindihan, lalong-lalo na po ini, ta magkapatid lang, na ano ta pa pong twin brothers, kambal mismo, na kung pwede man po lang mapag-ulayan kang kada parte, na dai na po mag-abot sa arog kaya na pangyayari na.
Sa presente, nagpaparahay-rahay pa sa sarong ospital sa banwaan an biktima, mantang pigpoproseso pa kan Garchitorena MPS an regular filing para sa posibleng kaso kontra sa suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.